Masagi mo, Kuya Rizky.
Uy, kamukha ni Steph, gagi.
Uy, si Mala Diyosa nga.
Mala Diyosa yan. Balik ka, Kuya Rizky.
Mala Diyosa ba yan? Kamukha eh.
Ganda mo naman, Day.
Ay, syempre po kailangan niya pag nagbebenta ka. Para ma-attract sa'yo.
Oh, talaga? Wow!
<laughs> Eto.
May naalala tuloy ako dyan sa ganda na yan. Sana, parang natatandaan nga kita eh. Napanood kita sometimes. Kumusta naman ang buhay-buhay natin?
Mahirap, kaya kailangan magtinda, kailangan magsumikap.
Sa bagay, no?
Bukod sa pagtitinda, nagpo-promote pa rin po ako sa mga ano, sa mga TikTok.
So, kumusta naman si Mister?
Yun nga eh, masyado nagpapakababad sa trabaho kaya sabi ko tutulungan ko na para hindi masyado siyang stress. Kamusta niyo po ako kay Daddy Frankie ha?
Magkano ba yung nakain namin? Sandali, babaunan ko si ano, si Papa Rizky.
90.
Tama ba yung way natin, Ron? Sam, tama ba yung way natin?
Oo, tama.
Diretso lang to?
Lang. Ay, may naglalakong ano to, kakanin.
Sila, baka na.
Masagi mo, Kuya Rizky.
Uy, kamukha ni Steph, gagi.
Uy, si Mala Diyosa nga.
Mala Diyosa yan. Balik ka, Kuya Rizky.
Mala Diyosa ba yan? Kamukha eh.
Oh, nagtitinda ng kakanin, guys.
Oy!
Biko po.
Ayun, tama-tama.
Nagbibenta ng biko. Teka, may dadaan. Tabi tayo.
Ayun. Kakanin. Bandami ka. Gutom ka ba? Gusto mo merienda?
Paborito ko yun. Paborito.
<laughs> Lahat ng paborito mo, loko-loko. <laughs> Sige, mamaya bababa tayo. May dumadaan lang. Tingnan natin kung ano tinda niya. Dali lang, Bandam.
Wait lang, baba kami.
Oh, tanong natin. Halika, Bandam.
Kuya Biko.
Hello. Ang ganda mo naman, Day. Ano yung tinda mo? Biko?
Biko po. Gusto niya?
Oh.
Bili na kayo.
Ang init naman dito, Day.
Eh kasi pupunta po ako sa ano ko eh, sa mga suki ko eh. Sayang di kasi yung kita eh.
O titingnan namin, lipat tayo ng ano. Pwesto kasi titingnan namin.
Ay, sige po, sige po.
Tara.
Tara po, doon tayo.
Ay, dito, dito, Day.
Ay.
Ito may puno doon, no? Ganda mo naman, Day.
Ay, syempre po kailangan niya pag nagbebenta ka. Para ma-attract sa'yo.
Oh, talaga? Wow!
<laughs> Eto.
May naalala tuloy ako dyan sa ganda na yan. Ay, dito na, dito na. Ano yan?
Ilan po ba?
Ayun, dali lang, Day. Pwede bang ikabit ko po tong ano?
10. 10 yung maliit. 20 po yung... Ay, sige po.
Yung ano sa'yo.
Sige po.
Ganda mo naman, Day. May naalala.
Sige po.
Ay, Diyos ko, kinakabahan ako, ah.
<laughs>
Okay lang, babae rin naman ako, Day. <laughs> Ay, dito na lang.
Yan. Ilan po ba?
Ano yan, Day?
Biko.
Biko.
Yan. Si biyenan ko po kasi ang nagluto.
Wow, mukhang masarap siya. Tama-tama.
Kasi dati siya po yung naglalako eh.
Kasi gusto namin magmerienda. Kabandang, gusto mo?
Matapang biko.
Dali lang, Day. Hindi ko mo.
Biko kuya.
Biko nga ito, Day.
Wala ko plastic.
Bandang.
Ilan po?
Magkano isa niyan?
10.
Wow, pag sa probinsya talaga no mo.
Sige, kung gusto nyo kayo na po kumuha para ano.
May naka-slice na dyan, Day. Tito Jong! Dali lang. Mamaya na yung sila, ano, Papa Sam.
Kasi,
Si banda mo na patikim ko kung masarap talaga. Sa Manila kasi nito di 20 pesos sa isa ata nito.
dito 10 lang yan, yung maliit.
Sa bagay ni pag probinsya kasi.
Ayan po. Okay.
Ang laki ha.
Eh, para maraming bumili.
Si nanay mo talaga gumagawa nito.
Opo.
Tapos ikaw lang nagtitinda. Ano yun, araw-araw ka nagtitinda?
Minsan lang po, mga 3 times a week, ganun. Ilan po ba?
Dalawa muna. Titikman ko.
Sarap yan, kuya. Biyenan ko nagluto niyan. Ay!
Ay!
Matapang biko. Matapang gawa mo.
Masarap.
Oo, sarap talaga yan.
Si nanay niya gumawa niyan, bandang.
Ay, wala po si Daddy Frankie?
Ay, wala dahil. May meeting, may pinuntahan, may lakad siya. Kami lang.
Ay, sana nga po mabisita ulit kami ni Daddy Frankie.
Siyempre, oo kasi. Sana, parang natatandaan nga kita eh. Napanood kita sometimes.
Ayan.
Ayan.
Kuya, ubusin niyo. <laughs> Ubusin niyo to, kuya, ha?
Masarap ha.
Huh? Sarap.
Pero kailangan mag-slow ako kasi kakabunot ko lang. Kain tayo.
Yung kasama niyo po, baka gusto po.
Aka na habang nagkakamera sa bigyan ko.
Ito, plastic pa po.
Tito Jong, si Tito Jong.
Sige po. Sarap yan, kuya. Punta kasi ako sa mga suki ko eh.
Natatandaan.
Buti po napadaan kayo dito.
Oo, kasi naghahanap kami ng
Bago pa nga lang po, kakaano ko pa nga lang po eh.
ngayon. Kaya pala konti pala yung bawas.
Ilan na po yun? 10, 20, 30.
Ay, dito ka, dito ka.
Sino pa?
Ang ganda ng nagtitinda.
Ito yung pinabahay ni Daddy Frankie, di ba?
Opo.
<laughs> Ay.
Ah, ikaw?
Kuya, ikaw din. Gusto mo biko?
Kaya pala parang familiar ka sa akin, Day.
Magkano isa?
10 po yung maliit, 20 po yung malaki.
Si Bal na bahala dyan.
Ang sarap.
<laughs> Ito kuya, oh.
<laughs> Ako yung nakaano ngayon.
Nabitin ako. Nabitin ako.
<laughs> Naman yan eh. <laughs> Ano muna? Si Boss Jesse muna, si Papa Jesse muna.
Ito.
Ako yung nakatoka ngayon. Ako magbaba yung merienda nila. <laughs>
Sino pa? Sarap yan, gawa ng nanay ko yan.
Ay, bigyan ko nga itong dalawa.
Isa pa, dalawa pa?
Diyos ko, malakas ang hangin.
Ayan, lakas ng hangin kasi. Okay lang, okay lang.
Bakit ganito ba talaga yung mga nagtitinda? Magaganda talaga?
Kailangan yan para, kasi dati yung biyenan ko po yung nagtitinda.
Ha?
So, syempre, mahina. Kaya kailangan mag-ayos-ayos.
Retired na sa bagay. Alam mo,
Ay!
asset mo rin yan eh. Yung, siyempre, mabeauty ka. Siyempre, maraming bibili sa'yo mga white.
<laughs> Lagi nga ubos eh.
<laughs> Ay, hindi ako pala si Val. Si Kuya Val.
Ako, okay pa. Kilala niyo naman po ako, di ba?
Yes, napanood kita sa ano.
Sa kay Daddy Frankie po. Pakamusta niyo naman po kay Daddy Frankie.
Sure.
Di na nga, di na po kasi siya nakakabili pa.
Busy kasi siya, may ano, may meeting siya. Pag ano sabihin ko, na nakita ka namin sa ano, naglalako.
Okay po. Sino pa po? Isa pa. Sige po.
Isa pa.
Yan natin, 24.
Ay, siya nga pala, Day. Kumusta na pala yung jowa mo?
50? 50 pesos. Asawa ko po? Ayun po, kailangan din kasi, kaya nga po nagtitinda na rin ako kasi kailangan namin ng extra income kasi hindi na po masyado malakas yung gupit eh. Kasi magbabakasyon na.
Isa pa kay ano?
Ay, isa pa po. Ay, sorry.
Yung ano, Junakis mo, Day.
<laughs> Ando po, nandun po sa biyenan ko yung mga anak ko.
Ano pala yung work ng... Anong work ng jowa mo ngayon?
Nagbabarbers pa rin po. Barbers pa rin po.
Kumusta naman ang buhay-buhay natin?
Mahirap, kaya kailangan magtinda, kailangan magsumikap.
Sa bagay, no?
Bukod sa pagtitinda, nagpo-promote pa rin po ako sa mga ano, sa mga TikTok, kasi extra income din yun.
Ah, anong pinopromote mo?
Mga beauty products, iba-iba po.
Ay, nagtitinda ka ng pampabiote, kaya pala maganda ka, Day.
Iba-iba po. Okay. Sino pa po?
Ako, Diyos ko yung ako. Yung Maxipil lang, yung sa akin, Diyos ko. Ayan.
Sino pa po? Sarap yan, bagong luto po yan.
Ayun, si Kuya Rab.
Si Kerapa, bale 60, 70.
Kuya Rab.
7. Kayo po, kamusta po kayo?
Ayan. Ayun, ayos lang. Kakabunot lang ng ano, kailan lang.
<laughs> Okay po. Asan po si ano ngayon?
Sino?
Yung isa niyo pong kasama?
Si?
Sino ba yung isa? Yung lagi niyo po kasama?
Sino?
Sa
Ah, si Kuya Rizky?
Ah, okay. Yun po, si Peris.
Andun sa ano, nagmamaniho. Ayun, mamaya, anuhin na lang, bibigyan ko na lang.
Baka po gusto niya rin. Biko.
Oo, ha, bibigyan ko na lang.
Ayan.
Pahatira ko na lang kay Tito Jong.
Ah, sige po. Ayan.
So, ayun, okay na, Day.
Sino pa po?
Magkwentuhan na lang muna tayo. Total, nandito na rin lang naman tayo.
Sige po, sige.
Dito ka mainit dyan, tapos kumaka masisira ang beauty mo.
Hindi, okay lang po yan. Nanay na tayo.
Anong sekreto mo dyan, Day, saan mo?
Saan po?
Buwang, Diyos ko, ang kumimanda ang puti. Oh, ha, bawal, bawal. May jowa na yan.
Puti, ang kanto ni Step.
O, dito tayo dan. So, ano naman, Day, ang sekreto mo ba? Ang ganda mo, Day. Ilang taon ka na, Ning?
21.
Ay, bata pa. Ilan anak mo?
Dalawa.
Ay, ganun. Ilang taon na yung bunso?
Ano, 5 months pa lang.
Ay, bata pa.
Babing baby pa. Eh, hindi naman siya sa akin dumedede kaya okay lang na ako yung maglako.
Ay, yung nag-ano, yung parang sa bote.
Opo, ano siya, pure formula.
Kumikinang ang kagandahan mo, Day. May naalala ko, may na-meet din kami dati. Maganda din siya. Yung si Alimango Girl. Paras kayo maganda.
Hmm.
So, kumusta naman si mister?
Yun nga eh, Masyado nagpapakababad sa trabaho kaya sabi ko tutulungan ko na para hindi masyado siyang stress kasi siyempre ang daming binabayaran.
Hmm.
Gatas pa, dalawa na yung pinapaano namin. Eh, 2 taon, kakadalawang taon lang.
Yung panganay mo, ilang taon na? Ay, hindi, at least hindi pa nag-aaral. Mas mabigat yan pag mag-aaral na dahil.
Hindi. Hindi, kasi gatas, nagdedede pa siya, tapos yung bunso ko dumedede pa din.
Yun nga lang.
Ay, okey lang.
At least nandiyan naman yung binan mo, tumutulong naman ata.
Oh, yun, share business kami, siya yung tagaluto, ako yung naglalako. Kasi siya dati naglalako, eh sabi niya parang mahina daw.
Hmm.
Di sabi ko, "Ma, ako na lang magta-try maglako baka sakaling ano." Yun lagi namang sa awa ng Diyos, lagi namang nauubos.
O siyempre, eh, sino ba namang hindi bibili sa'yo?
Hangin.
Makita ka pa nga lang, eh, baka yung iba yung mga ano dyan, papakyawin na.
<chuckles> Kailangan nga eh, kailangan pong siyempre maganda, maayos para maubos yung paninda.
O, oo, kasi siyempre kakanin yung tinitinda mo. Kaya talagang dapat siyempre maayos.
Opo.
Pero okay na yun, kahit hindi ka magayos, maganda ka naman. <chuckles>
<laughs> Isa pa!
Oo.
Sino pa po?
Ikaw ba, gusto mo pa?
Ikaw?
Kapitan ako eh.
Oh, isa pa daw.
Isa pa?
Ilang taon na ba yung asawa mo, Day?
20 po. Tanda ko isang taon.
Eh, di bata pa rin, no? Anong, ilang taon ba kayong nagkaanak kayo no, nung ano?
Oo, bata. 18 po ako.
Ano yun? Sino nang ligaw? Siya o ikaw?
Siyempre po siya. <laughs>
<laughs> Sa bagay, no, sa ganda mong yan. Siguro pogi yung asawa mo, no?
Pogi din.
Bakit parang hindi ka ata, ano, kumbinsido dun sa ano, pagiging pogi din?
Siyempre pogi. Magiging asawa ko ba yun kung
Siyempre, nung niligawan ko nun, ganda-gandahan ka nun, kasi siyempre, bata ka pa nun. Ilang taon na yun? So, mga 3 taon ang nakalipas. Tapos 21 ka.
Magpa-5 years na kami.
Ay, 5 years na?
Pa-5 na.
Eh di ano ka pa lang nun, 16 years old?
Hindi, magjowa pa lang kami nun.
Ay, hindi ka nagtapos.
Nagkaanak kami 18 ako.
Ano, hindi ka nag-aaral?
Nag-aaral po ako nun kaso nung nabuntis po ako, stop na rin po ako.
Ha? Anong, ano mo, anong,
Tapos parang nagsama na, nagtago po kami nun dati, parang nagtanan kami gano'n.
ah?
Kasi ayaw namin ipaalam nun sa una.
Hmm.
Yun, tapos na-discover po kami ni Daddy Frankie po nun nung ano, baguhan pa lang kaming umalis.
Saan kayo tumira nun?
Sa ano po eh, sa malayo eh. Parang bundok din.
Doon kayo na-discover ni Daddy Frankie?
Opo, doon.
Ano, nagtitinda ka rin dati that time?
Hindi.
Hmm?
Hindi po.
Asan yung isang mong mic, Day?
Eto. Eto.
Dali lang tayo.
Diyan mo lang yung kabit sa damit mo.
Kasi siyempre, dapat kwentuhan tayo kasi siyempre, medyo ano pa.
Opo, kayo po status niyo sa buhay.
Okay lang sa'yo, Day. Eh, siyempre, kasi na-meet ka na ni Daddy, at least para at least pag nakita ko si Daddy, sasabihin ko rin sa kanya na sure, no problem.
Opo, eh, kamusta niyo naman ako kay Daddy Frankie? Hindi na siya nakakabisita sa amin.
Matutuwa yun. Siyempre, di ba, matagal na rin naman na, di ba, yung
Tagal-tagal na rin. 5 buwan na rin.
5 buwan na hindi kayo nakikita.
Hindi.
Huwag kang mag-alala, tapos sasabihin ko. Ay, ituloy na natin yung ano, siyempre, gusto ko rin malaman. Tapos no, nung nag-ano, yung nagtanan kayo, tapos tumira kayo sa malayo.
Malayo, eh, tapos na-discover po kami ni Daddy Frankie nun parang pinaglapit niya ulit kami ng mga biyenan ko, ng nanay ko, yun kaya Po?
<clears throat> Sino naman yung tinirahan nyo that time? Yung tinirahan nyo nung nagtanan kayo? Nung,
Yun po yung sabi dun po kasi ako dinala ni John Lloyd sabi niya dating ano po, dating bukid nila tatay tatay niya, lolo niya. Tatay po kasi tawag niya.
Pangalan pa lang, John Lloyd.
Yun, tapos parang naano na siya yung dating tirahan niya parang lumang-luma na kaya sabi namin dun muna kami gano'n.
Ano yun? Yung, siyempre hindi nyo ata napaghandaan yung pagtatanan nyo. Or parang biglaan lang.
Hindi. Biglaan lang din yun kaya
Siyempre mga bata pa kayo that time, bakit nyo naman naisipan na, siyempre, hindi nyo muna inisip yung, ano, paano yung pag-aaral. Siyempre, nag-aaral din siya that time.
Opo, parehas kami.
Classmate mo or the same school kayo?
Wala, hindi.
Ay, parang magkabarangay or,
Magkaibang Hindi, malayo siya, eh.
saan kayo nagkakilala? Paano kayo nagkakilala?
Social media.
Ah, through Facebook lang?
Mm, hmm.
Tapos nagpalitan ng ano, in-add ka niya.
Nag-comment siya sa My Day ko. <laughs>
Ah, so doon na yung start. Tapos,
Oh. <laughs> Gano'n, tapos tuloy-tuloy na usapan hanggang sa nanligaw siya, gano'n po.
sinabi mo naman sa mother mo na halimbawa may nanliligaw sa'yo or hindi ba?
Wala po, ayaw nga po niya dati na nagbo-boyfriend ako.
Huh?
Kaya po patago kami nun dati.
Anong year ka nun? High school ka na nun?
Senior high na po.
Hmm?
Tapos saktong ano po, magka-college pa lang sana po ako nun kaso nabuntis ako senior high, tumigil na lang.
Tapos yun na yung magtatanan na kayo nun that time.
Opo, ayun. Kasi po nabuntis ako nun, eh.
Siyempre, takuta Harrison ka nun sa ano mo, sa nanay mo, saka sa tatay mo.
Takot ako kaya tumakas ako. <chuckles> Kaya buti nga si Daddy Frankie napag-isipan niyang ano, ipag-ano kami ulit ng nanay ko, gano'n.
Siyempre, hindi yun sila papayag yung pagbatiin.
Mm.
So ngayon, diyan ka na nakatira sa,
Biyenan ko pa rin po. Ay, pero nadalaw-dalaw pa rin po yung nanay ko sa bahay namin.
tapos pati yung, pang ilan ka pala sa mga kakapatid?
Bunso.
Ilan kayong magkakapatid?
10.
Wow!
<chuckles>
Ang gaganda at siguro ang gagwapo rin ng mga kapatid mo. Nasaan sila ngayon?
Andun po may kanya-kanya na rin silang buhay. Yung iba may asawa na, yung iba nagwo-works, mm.
Nag-work? Hmm? Pero siyempre na-stress yun yung nagtanan ka tapos
Noon po na ano siya, nagalit siya, pero nung nakita niya na yung mga apo niya, okey naman.
sabagay ano, kasi ang mga ano, ang mga nanay talaga, siyempre sa una pa lang yan magagalit. Siyempre 'pag nakita na nila yung apo nila na ano, ayun parang oo, parang mawawala na yung galit nila, siyempre mapapatawad ka na.
Mm. Tutuwa.
Pero at least hindi naman on the spot yun. Kasi siyempre andun pa rin yung siyempre pinaaral ka, siyempre manghihinayang yung magulang mo, siyempre para din naman sa future mo yun.
Malakas ng Oo nga.
So this time wala ka bang balak mag-aral or
Yun nga po, eh, nag-iisip din kami kung tutuloy ko rin yung pag-aaral kasi siyempre hirap pa sa ngayon, eh, kasi dalawa pa yung naggagatas, dalawa pa yung inaalagaan namin.
Hmm.
Hindi ko rin po masyado maiwan kasi yung bunso ko kasi babing-baby pa. Minsan ko lang din siya maiwan kaya minsan lang din ako nakakapaglako kasi minsan hinahanap din ako nun.
Sabagay 'no. Saka tawag nito, yung kita naman ng jowa mo ano sapat ay okey naman yung
Minsan sapat, minsan kulang kaya ano panaktuhan lang din talaga ng maglako ako kasi para sakto lang din talaga yung budget.
ano yung sarili niyong ano, yung barbershop or nakikiano lang?
Ay hindi, nakikiano lang po yung asawa ko, nakiki-shop, nakikitrabaho lang.
Porsyentuhan ata yan, 'di ba, or buwanan?
Porsyento. Ano, hatian sa isang araw.
Tapos yung tip nila centralized.
Kaniya, kanya na yung trip niya, tip.
Ay 'pag ano yung tapos 'pag sa kanya nagpagupit tapos pag binigay yung tip sa kanya lang.
Mm, sa kanya lang yun.
So bumabawi bumabawi na lang pala siya sa tip ano?
Maayos naman. Sa tip po.
Ano yun, walang ibang sideline tapos yun lang.
Wala, eh, ito lang.
O kasi sabagay kasi bata pa naman yung asawa mo.
Oo nga.
Ano sa nag-aaral din yung asawa mo?
Nag-aral din siya nun kaso tumigil na rin kasi mas inuna niya magtrabaho kasi siyempre
Kasi siyempre may ano na, may mga anak na kayo at family.
mahirap mag-ano, eh, hindi naman po puwede umasa na lang sa magulang.
Mm.
Siyempre kailangan din magtrabaho.
Dapat pala ano, lakihan mo pa yung business. Dapat doon na lang sa ano, sa bahay niyo, dapat mayroon ka na lang pwesto doon. O kaya ba't hindi mo i-try dahil pumunta lang sa palengke kasi si nanay mo yung pumunta doon tapos doon magbagsak na lang kayo doon, at least mas maraming kita.
Eh, mas marami rin hindi, may mga mababait naman yung mga suki ko, siyempre kilala ko na rin naman yung mga suki ko kaya pinupuntahan-puntahan ko na lang din.
Ah, meron kasi masarap yung ano mo, eh, papatok to lalo na pag sa Manila ito, Divisoria. Di ba Bandang?
Oh.
Ano, bitin ka pa?
Ha?
Bitin ka pa?
Hmm?
Nabusog ako eh. Dami ko kunain.
Busog ka na.
<laughs>
Yung ngipin mo.
Ha? Hindi, dito.
<laughs>
Nalagyan ko dito.
Ah, kasi magkasabay kami binunutan nung isang gabi, dahil.
Ah, kaya medyo maano pa.
So ngayon, saan ka didiretso niyan? Doon sa mga suki mo?
Oo nga, ayun nga pupunta nga ako dun ngayon, eh, kaso nadaanan niyo naman ako, eh. Kamusta niyo po ako kay Daddy Frankie ha.
Magkano ba yung nakain namin? Sandali, babaunan ko si ano, si Papa Rizky.
90.
90 yung. 90. Tapos, baunan ko si Papa Rizky. Ay, wag na, wag na. Busog pa yun.
Sakto 100 baunan niyo na po para 100.
Sige, day.
'Yan isa, para sakto kay baka
Okay ka na, Bandang?
Okay na.
nagugutom na rin yun. Teka lang, lakas po kasi ng hangin ngayon 'no?
Okay na, day. Hawakan mo yung ano. Hawakan ko.
Ay sige po, thank you.
Ayan, mga besi. Well, well, well.
<chuckles>
Hindi ko alam kung anong oras na. Magandang araw sa inyong lahat. So, siyempre, wala si Daddy Frankie. May meeting siya, busy siya ngayon, kaya ako muna yung pangsamantalang nag-aaliw.
Busy po, busy po.
Ang ganda ni ate girl, no?
Hmm.
Siguro naman, parang si ano din yung sa Alimango, maganda.
Taba ba 'no?
Grabe. Ganito pala talaga dito sa probinsya ng mga tindera magaganda. <laughs> Naku, pag may pagkakataon, pinakilala nito sa akin yung jowa nito, naku, hindi ako magdadalawang isip talaga.
<laughs>
Siyempre, pag maganda, gwapo!
<chuckles>
<laughs> Ganon. So, ayan.
Next time bili po ulit kayo ha, baka na madaanan daan po ulit kayo dito minsan.
O, siyempre naman, sana makapunta ako sa bahay nyo.
Ay, oo naman po. Sana nga po makabisita si Daddy Frankie.
Oo.
Ito po, 100 na lang lahat.
Oo. Ayan mga bes, no. Ang ganda. Bumili na kayo sa... I-promote mo. Dadaling ko to kay ano.
Hello, hello po, baka gusto niyong dumaan dito sa ano, <chuckles> biko. Ayun, baka madaanan niyo ko, bili kayo biko, masarap 'to, gawa 'to ng biyenan ko.
Ay, isa nga pala dahil. Okay lang ba sa'yo na i-upload namin to para at least makakita to ni Daddy Frankie para mapuntahan ka niya.
Oo, okey lang po, okey lang. Oo nga po, sana nga po makapasyal siya sa bahay para makamusta ko rin po si Daddy Frankie.
Oo, matutuwa yun na. Magkano nga sa amin, Day?
100 lang po, sama na yung kay Kuya Rizky.
Sa Danday. Thank you so much. Wala kang tubig, no?
Thank you po. Ay, wala po, eh, baka may tindahan naman po diyan, malapit.
Thank you. Oo, doon, no? Dali lang, Day, kasi siyempre kawawa ka naman, mainit. Ayun, bigyan mo kita ng pangtubig mo, Day. Wala kang baon na tubig.
Ay, thank you po, ah.
<laughs> Diyos ko, ang init-init, Day.
Oo nga, nauuhaw na nga rin ako, eh.
Dapat nag-jacket ka man lang, oh. Ang init.
Hindi, okey na 'yan, okey lang na ano, okey na po 'yan basta makaubos ako ng paninda.
Mangingitim ang beauty mo, Day. So, well, sa bagay. Ayan, mga bes, oh. Dito na magtatapos yung ano kasi, Diyos ko, ang init, kawawa naman si ate girl. Ay, ate girl, kukunin ko pala yung ano. Mike.
Ay, okey po, okey.
Ako na magtanggal din. Ay, ang puti ni Inday, ang kinis.
Alis na po ako ha, puntahan ko pa po yung ano ko.
Sige, Day, thank you so much talaga. Sabihin ko, huwag kang mag-alala. Sabihin ko kay Daddy Frankie, ha?
Okey po, sana po makapasyal siya.
Na nakita ka namin.
Okey po, ba-bye po.
Bye-bye, mag-ingat ka, Day.
Opo, ba-bye po.
Oh. So, ayan mga beso na si ate girl, ganda. Bakla, mag-ingat ka!
Opo, thank you.
Sige, Day. So, ayan. Bye-bye sa inyo mga bes. Dito lang muna, no? Kasi magbibili pa kami ng Bandam ng tubig. Bandam, baka gusto mong magpaalam sa kanila?
Bye-bye. Patay, nailab ako eh.
<laughs> Ayan naman tayo mga besi. Nainlove na naman daw si Bandam doon.
Bye-bye.
<laughs> Hindi naman sa lahat ng pagkakataon po pwede yung ganon. Sige mga bes, bye-bye. Magandang buhay sa inyo lahat. Saan man kayo sulok ng mundo.
Bye-bye.
Ayan. Bye-bye. Mahal na mahal. Dali lang. Mahal na mahal na mahal na mahal ko kayo in behalf of Daddy Frankie, siyempre. Nag-uula si Valerie. Babu! Ano yan? <laughs> Halika na, Bandam.